Barangay Dulo.
Hmm.
Binisita ko na naman ang aking mga bagong mga kaibigan. Pati si tatay yun, <laughs> nakapila na rin siya.
<laughs> Nakapila na.
<laughs> Nakapila na rin siya.
Abang.
Kaya binalikan ko, hindi maaari na walang pasalubong.
Mm.
Okay, mamimigay na ako. Kaso konti lang sila, may tulog pa raw na isa. Okay, mga bata.
Huwag masyado malikot
Ano kayo mag, mag dito ko, halika banda dito, halika. Halika, oh. Tapos dyan lang yung isa, yun lang. Huwag kayong masyadong masi, masikip.
Distansya.
Oo, social distancing kayo. Sige na. Oh. Oh, halika dito, lapit. Sige na, lapit.
Yan, sige, sige.
Lapit. Welcome. Isuot mo yung ano mo. Hoy. Isuot mo. Welcome.
<laughs> Si tatay.
Maraming salamat.
Welcome. Ayan po, good morning vlog ulit. Nandito na po ako ngayon sa aking kaibigan na nanghingi sa akin ng konting tulong. Kaya nabigyan ko siya si ano, si Elmer. Siya po ang nag-text sa akin kanina na nanghihingi siya ng kahit konting damit lang po ang kailangan nila kasi wala daw silang nasalba lahat. Ito lang po ang aking na ano sa kanya na ibigay. Kahit papaano mayroon po ako na ibigay. Yun po. O sige, salamat po ano. Oo, Elmer. Ayan po yung mga nangyari sa, tingnan na natin, tingnan na po natin yung bahay nila. Yung kung ano po ang mga nangyari. Ito, sige, una ka. Ito dati, nung isang araw, nung Huwebes, pagpasok ko dito, buo pa to itong bahay na to. Ito yung dinadaanan ko eh. Dito ako nagpa-parking. Dito ako nagpa-parking. Dito may bahay dito. Ngayon wala na rin. Na-wash out na rin. Tapos ito, ito kay Kuya, ah, ano pa pangalan ni Kuya?
Sige, Joseph.
Joseph. Oh, dito ang ano niya, dito ang bahay niya. Yan na lang din na natira. Tapos sa kanila naman, talagang wala nang wala nang nakita dito. Ito ang bahay nila. Itong kinatitirikan ng bahay nila. Yan, parang wala nang nang wala nang makikita.
Mabuti may mga kahoy ka pang nakuha.
Opo, mga ano yan, hindi naman sa akin yan. Mga anod lang din.
Mga anod. O, mabuti nga, mabuti may nakuha ka pa, no? Ayan po yung pinsala ng baha. Naging malinis.
Napasok ko sir.
Oo. Ah, pati kay ano dito, yung bagong bahay.
Opo. Si Kuya Clyde.
Oo, nawala rin. Pasyalan ko lang dito. Yung mga gabi. Naubos din. Ayun, yung bahay dito. Ubos din yung bahay. Yun na lang natira, yung puro bato kasi siya yung siya yung pinakamatibay dito. Ito. Dati nung nung Huwebes, masukal pa ito. Talagang hindi mo makikita kung ano ang lawak dito sa loob. Ngayon kitang-kita na. Kitang-kita na ang pinsala dito sa loob. Itong barangay Tumana sa du, uh, barangay Dulo to eh. Itong tinatawag na barangay Dulo. Talagang naubos ano.
Oo, sa Lotus Platter eh.
Um, nasaan yung sayo dito? Ay, ito? Ay, ito yung sayo dito. Ah,
Oo, ubos, ubos din. Wala na talaga tira kahit yera.
oo nga.
May yera dito, pero konti na lang.
Nagkalat talaga yun ano.
Oo.
Maghahanap talaga kayo ngayon. Mabuti yung kalabaw hindi na ano no.
Hanap talaga ka. Hindi, na, nasa taas yan. Nasa bukid yan eh.
Ay, inano ka. Ah.
Kung iba dito mga kalam mga hayop, ubos lahat patay.
Sa, ang ganon?
Wala, wala talaga tira kay ano, isa.
Oh. Saan bukid na ilagay yung kalabaw na yan? Saan bukid?
Doon po sa, ano po, uh, Itsubakal.
Ah, doon sa uh, sa Sitio Bakal. Mabuti na dala siya doon, no?
Oo, doon na sa dumaga pa eh.
Bakit ang Sitio Bakal hindi ba na hindi ba na ano doon? Hindi ba nabaha?
Hindi, wala yan po sa sa bukid po.
Ah.
Nataasan po siya eh. Ay, ito na yung tira sa gamit na.
Eh, pa, panibago na namang eh yan, naianod lang din yan.
Panibagong buhay na. Opo.
Ano kaya kung gumagana pa yan?
Oh, magana yung mga puso, yung gumagana. Ang dami ka na naman nakuha ng mga gaso.
Oo nga, ano?
Uh, yung ibang may mga laman to.
Ito, oh. Oh.
Saka doon nata kami sa kabila.
Ang dami, ano. Doon din pala, inabot din pala yun, ano.
Hmm, lahat yan sir, apat yan mga parte sa oh, matiyang na ano lang, barangay lang talaga hindi, hindi naabot.
Buo kasi dyan, may ano rin eh.
Hmm, ilang bahay dito nasira.
Oo. Di ba yung, di ba yung mataas doon sa may ano ng, ng tawag to, sa may talipapa, di ba malalim din yun? Mas mahirap yun kasi masikip eh.
Oo. Oo, oh, masikip talaga doon.
Oo. Mabuti walang namatay naman dito, no?
Meron pa dito banda.
Ah, may namatay din dito.
Hmm. Isang pamilya.
Ah.
Kaya, kaya nang ano namin, naka, siguro natakot lumikas.
Oo.
Kaya nananas lang bumaba, nandiyan na, nandiyan ang tubig.
Tubig. Ang bilis nga, ano? Ang bilis ng tubig.
Bilis talaga, bilis talaga tumaas tubig. Pag alis namin, ang tubig dito na eh. Doon o.
Ah.
Tapos isang oras eh.
Ilang oras na yan.
Na naapaw din yan, ano?
Apaw.
Apa talaga.
Umapaw talaga.
Wala talaga.
Parang Ondoy eh.
Oo, oh, parang, parang Ondoy.
Ondoy kasi ganyan din. Dami pinsala.
Ang bilis, ano? Ang bilis ng pangyayari.
Eh.
Huwebes, nandito pa ako. Tapos nung nung tama, Huwebes, ano? Huwebes ang pag ano, di ba? Pag ano, Huwebes yun eh.
Huwebes. Huwebes ng gabi.
Oh, kasi Huwebes, nandi, inaano, inaalok pa ako pupunta dito eh.
Oo.
Ibig sabihin, Merkulis pala ako nagpunta dito.
Merkulis.
Oh, Merkulis.
Merkulis kayo ata pumunta eh. Ay, umuwi, umuwi ako Merkulis ng ano eh, gabi.
Oo. Hapon, oo.
Ah, hapon.
Kasi hapon nandito pa ako eh, ganitong oras eh.
Oo, oh, ate wala pa ako.
Na, oh, namimigay pa ako diyan ng ano ng mga bata.
Wala pa ako rito. Hmm. Mga sa mga pamilya ko noon natira dito ko sa pamilya niya.
Mabuti. Mm, mabuti yung mga bata, wala naman nangyari.
Inu, inuna, pag yung gabi na yun, nung pumagsak talaga ang ulan, bubunok talaga. Doon talaga pinauna ko yung mga, mga bata.
Mm, mm.
Yung sigurado ko talaga yung mga bata. Para wala talaga madamay ng
Kasi ang mga lalaki kaya namang takbo na lang, ano.
yung mga lalaki, okay. Wala namang problema.
Ikaw lang pala nandito, siya ang wala.
Oo. Oh. Eh, nasabi na ano ko lahat ng mga gamit. Kaldero.
Sinipin nyo muna.
Sinipti ko talaga mga kaldero sa mga sa, mm, may mga damit talaga.
Pero ang damit talaga mahirap, ano.
Mga, wala talaga, sir.
Oo. Magka, magkaano pa ako kung may makukuha tayo mga damit.
Yan lang natira namin. Yung yero. Yan talaga yung yero namin natira.
Oo nga, ano. Kasi nandoon din yan sa ibang lugar yan.
Kaya yung sabi ko,
Sa ibang mapunta.
Oo, nasa ibang lugar din mapupunta yun.
yan, pati mga baligid kumot namin, wala. Yan, ubos na yung mga gamit. Pati kami.
Sana gumana pa yun, eh. Malak malaking ano din yan.
Hmm, sana kung gumana pa yun. Hmm.
Ano to, buo pa to, wala pa trabaho, ano.
Ayun po ang mga nangyari dito sa Barangay Tumana Dulo.
Yan. Ano pa ito eh, nung Clemens, uh, tumana.
Parang
Uh, talagang tumana na wash out na lahat ng daan. Kaya na lang matira mga pader niya. Uubos din yun.
basta yung konkretong bahay matitira.
Hmm. Mabuti ngayon, oh, ganyan na, ganyan lang talaga po. Apaw pang tubig dyan.
Ah, naabot pa rin yan?
Abot yan.
Hanggang taas?
Oo.
Bubong lang ang
Bubong lang ang makita dyan.
Sa taas pala ng bahay na yun, ka, inap, inapaw pa yan ng tubig. Ibig sabihin napaka ano talaga. Napakataas ng tubig.
Yan ang pinakatibay na puno ng mga kahoy, ganyan.
Oh, yung mga malalaki na ano, kinaya nila.
Hmm.
Yun po mga padi. Ah, kung sino man po yung mayroon pang mga mga damit dyan na hindi na mga ginagamit, lalong-lalo na po yung sa mga bata. Kasi yung sa mga bata raw yung wala talagang mga gamit, wala mga damit. Eh, ito yung mga na nadala ko mga pang babae tapos mga mga matatanda na. Pero sa mga bata wala. Yung panghagilapin ko kung sino man po dyan yung yung malambot ang puso na tutulong sa kanila dito sa Barangay Tumana, dito sa dulo. Sana po, baka naman, baka naman po may, baka naman po na mayroon pa kayo natitira dyan. Tawagin nyo lang ako. <laughs> Nandito ako, ako magpupunta dito sa kanila.
Tubig.
Ah, sana po huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at mag-like. Maraming pong salamat sa inyo lahat.